Good morning, guys! Ito, namili po ako ng isda. I-stock ko po sa loob ng ref. Siguro isang linggo naming uulamin to. Ayan po sila, apat na items. Lang. Yan. Isang malaking barakuda. Pinahiwa ko siya ng six pieces. one, two, three, four, five, six. one, two, three, four, five, seven pieces. Ito po ay barakuda. Ito po naman ay mga is nasa isang kilo. Pangalan po nito ay Sultan. Sultan fish. Masarap po siya dahil papaksiw ko to. Medyo mas masarap yung mga maliliit na isda. Sultan, isang kilo siguro nasa twenty pieces. Hay! Mga salbaing uh, labas kagad mga ipis. Eto naman po ay isang pirasong, ay do, dalawang pirasong katamtaman ng laki, uh, tuna. So pinagawa ko po, pinahiwa ko po siya. Isang tuna, isang pirasong tuna, ang ipis. Ginawang tatlo, so naging anim. Ah, pag niluto ko po to, dalawang araw ko po siyang uulamin. Ganyan ako katamad <laughs> magluto. Isang luto, dalawa, isang lutuin, dalawang araw. Ito naman po ay kingfish. ten dirhams po siya. Ibig sabihin, nasa one hundred fifty pesos po. Isang kingfish na maliit, pinahiwa ko siya, ginawa ko siyang dalawang piraso. So, uulamin ko po siya ngayong lunch. Ito ang ulam kong lunch. At ito naman po ang tilapia. Tilapiyang malalaki. May dalawang piraso pa pong buntot. Yung dalawang pirasong ulo, kalahati. Dalawang kalahati. Dalawang ulo, inulam ko na po kagabi. So, ito po ang buhay ko dito, lo. Mga kababayan, mga kabalen, mga kaiskwami. Ganyan po ang buhay ko dito. Nag-stock po ako ng ulam. Ito po, pipirituin ko siya. Mamayang gabi, uulamin ko. Heck! Mga nagsilabasan yung mga kalaban. Uh, ipis. Mamayang gabi ko po ulamin to. Ito naman po, ngayon, ngayong lunch, piprituin ko rin po. At ito naman po, the next day, dalawang araw kong ulamin. At ito po ay sultan, marami-rami, siguro. Tatlong araw, di na masama, nakatipid pa. At ito naman po ay dalawang araw din, seven pieces. Yan lang po.
Ayan guys. Ayan. Ire-rep ko na po sila para hindi po sila mangamoy dahil kailangan ko nang i-rep. Lumalabas na yung mga kalaban, mga ipis. Saksakan po ng dami ng ipis dito sa aming kusina. Lumayas kayo. Ayan, naamoy na nila yung mga isdang sariwa kaya nagsilabasan. Bye!